Hello mga kantang! Welcome back to my YouTube channel! Kung bago ka pa na mo, subscribe ka na and click the tiny bell and para updated ka sa aking mga bagong videos. Ang video natin ngayon mga kantang, pupunta po tayo sa Hilongos. Pamingin niyo naman po dito ang daanan sa tulay ng Hilongos. Ito yung mahabang tulay sa Hilongos mga kaantang. So, makikita niyo dyan mga kaantang, napakaganda pong tulay iyan. At pati kita dyan ang dagat, tsaka ang ilog. So nagtagpo po sila. Pagdating namin sa Hilongos mga kaantang ay nakita namin agad ang bulaklak. So napunta po kami sa flower shop. Kaya nagtanong din po ako kung may foam sila na paglalagyan po ng ating mga bulaklak. So namili muna ako ng mga bulaklak na magaganda dyan mga kaantang. So pasensya na po kayo sa taga-video ko. Talagang dibdib lang niya ang kinukuhanan ng camera. Ano ba yun naman ka talaga? Ha, partner ko, bakit yan lang nilalagay mo yun sa dibdib mo kam? Charot mo. Ay, nagalit na ako mga kaantang kasi nga, bakit yan sa dibdib lang niya tinutok yung camera? Charot naman. Ayan mga kaantang, talagang wala talaga siyang pakialam sa video niya. Talagang hindi nakikita yung aking mukha. So sabi ko, ano ba ang bibili namin? Tapos ayan, uh, binigyan ako ni customer ng uh, bulaklak. Charot. Yun, sabi ko, ito na lang ang aming bibilhin yung uh, bulaklak na may kulay puti at saka yellow. Combination ba? Maganda naman siya tingnan. So, napakamahal pala ng mga bulaklak ngayong mga kaantang. So, isang ganyan lang is one hundred twenty po yan. Isang, isang balot lang, one hundred twenty po yan. So, nakapag-desisyon akong dagdagan na lang namin doon sa aming suki at bibili kami doon kay Nanay Ibing ng isa pang bulaklak kasi yan talaga mahal. So, yung tinuturo ko na kulay dilaw is two hundred po yun. So, yan na lang po talaga. At sabi ko, ipabayaran na ng niyaan. At sabi ko ay, ah, yan na lang ang aming bibili. So, binalot na ni uh, seller. Ayan po. Yan. Tinalot na niya at may kasama na din po yung foam. So, napatingin na talaga sa mga bulaklak na mga malalaking puti. Tsaka yung kulay pink. Gusto ko yan. So, ayan. Kuha po na at uuwi na kami. Tingnan niyo dyan mga kaantang. Saya-saya ko pa dyan mga kaantang. So, nagdesisyon na rin kami mga kaantang na umuwi na kagad at kami ay mag uh, ayos pa ng mga bulaklak.
So, iyon na mga kaantang. Salamat sa inyong panonood. God bless. Thank you for watching. Babu!